Sa palabunutan ng buhay, si Donald ng Project eight Quezon City ay isa sa maraming hindi pinalad. Sa mga tulad niya, ang premyo ay tatay na tarantado, tatay na maikli ang pasensya at mainitin ang ulo, tatay na kung magsalita ay masakit at lagi pang mapagmalupit. Kasama sa premyo, ang nanay na pabaya, bangag at lasenggo. Kung may mga nanay na accountant, nurse at doktor ang trabaho, ang nanay ni Donald ay may P H D sa pagmamaltrato. Kung ang kalupitan at irresponsibilidad ay isang sining, ang mga magulang ni Donald ay mga Michelangelo at Leonardo. Halina't tunghayan natin ang kanilang obra maestra at kung ang iba ay sa canvas at papel gamit ang brush, doon sila nagpipinta. Ang tatay, sinturon sa balat ni Donald ang pangmarka. Sisimulan na natin ang kwento nila tungkol sa batang lumaki sa maligalig na pamumuhay. Ito na po ang SanaLourd at ang kwento natin na Tama na po, Itay. Tama na po, Inay.
Hoy, Donald! Halika nga dito. Di ba ngayon ang bigay ng report card mo ngayon? Nasaan na? Bigay mo nga sa akin. Dali!
Ah, ito po, Tay.
Sandali. Ano to, ha?
Uh, grade ko po.
Alam kong grade mo! Eh bakit ang bababa ng grades mo dito? Hindi ka ba nag-aaral ng leksyon mo?
Sorry po.
Oh, sorry! Kahit kailan talaga ang bobo-bobo mo! Kanino ka ba nagmana, ha? Kanino? Ano?
Sorry.
Iyak-iyak ka pa dyan! Hindi ko na nga alam kung saan kukuha ng pera para lang sa pagpapaaral mo. Tapos heto ka? Ibabagsak mo lang?
Pa, sorry na po.
Sorry ka ng sorry! Hindi makukuha lang sa sorry to! Dapat talaga sa'yo tinuturuan ng leksyon!
Tama na po. Maawa po kayo sa akin.
Hoy! Ito, ha? Nakikita mo tong sinturon na hawak ko? Dapat nilalatay ito sa pagmumukha mo!
Ah!
Ha?
Aray ko!
Ano?
Aray! Wag po! Wag po!
Ha?
Aray!
Ha?
Maawa kayo sa akin! Tama na po, aray!
Ha? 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 Hindi ka magtatanda hanggat hindi ka nagugulpi ng todo! Ha? Ha?
Tama na po!
Ano? Ha? Ha? Ha?
Maawa po kayo sa akin! Tama na po!
Hmm.
Tama na po! Tama na po!
Ano? Magpapabaya ka ba ba ulit sa pag-aaral mo, ha?
Hindi na po! Hindi na po! Hindi na po!
Talagang dapat hindi na! Anong klase kang bata, ha? Hindi mo lang alam kung anong klaseng hirap ang pinagdaraanan ko doon sa trabaho para lang pag-aralin ka. Tapos ito lang ibibigay mo sa akin, ha? Napakababang grades! Ha? Ha? Ah, napatapos na ako sa'yo, ha? Ha?
Tama na po! Tama na po!
Ha?
Maawa po kayo sa akin!
Ha?
Tama na po! Tama na!
Sa susunod, kapag binigyan mo pa ako ng ganito kababang grades, hindi lang yan ang aabutin mo sa akin! At itong card na to, dapat dito, pinapakain sa'yo! Ha? Hmm? Yan! Okay, kainin mo tong card mo! Ha? Hmm? Yan! Lamunin mo! Wisit kang bata ka! Mamatay ka na sana! Kahit kailan, eh, salot ka sa buhay ko!
Dolfo! Dolfo, hoy! Saan ka pupunta, ha?
Ano ba?
Dolfo, sandali!
Huwag mo nga akong pigilan!
Saan ka pupunta, ha? Bakit may dala-dala kang bag? Lalayasan mo na ba ako?
Oo! Lalayasan na kita! Dahil sawang-sawa na ako sa ginagawa mo! Pagod na pagod na akong makisama pa sa'yo!
Hindi ka aalis, Dolfo! Hindi!
At bakit hindi? Bakit mo ba ako pinipigilan, ha? Bumalik ka dun sa anak mo! Siya ang pagdiskitahan mo! Huwag ako! Diyan ka na! Alis na ako!
Hindi ka aalis!
Oh!
Akin na ngayon bag mo!
Sinabi nang huwag kang makialam eh!
At kanino ka pupunta, ha? Dun sa kabit mo, ha, Dolfo? Alam ko na ang tungkol sa inyo ni Edna!
Eh alam mo na pala eh. Bakit mo pa ako pinipigilan? At saka, anong sabi mo? Kabit ko si Edna? Ha! Linda, baka nakakalimutan mo. Si Edna ang unang dumating sa buhay ko at hindi ikaw. Oo, maaaring hindi kami kasal. Pero sila ang una kong pamilya. At saka paanong magiging kabit si Edna? Eh hindi rin naman kita pinakasalan! Ha?
Hayop ka, Dolfo! Ang sama mo!
Walang yaka! Walang yaka! Hayop ka, Dolfo!
Ano ba?
Hayop!
Nasasaktan na ako, ha? Napupuno na talaga ako sa'yo, Linda! Sinasagad mo talaga ang pasensya ko, ha? Ha?
Aray ko! Aray ko, Dolfo!
Ha? Ha? Napupuno na ako sa'yo!
Nay! Nay!
Ha?
Tay, tama na po! Tama na po, itigil niyo na po yan! Tama na po!
Ano ba?
Nay!
Huwag kang makialam dito, Donald!
Tay! Tay, tama na po!
Huwag kang makialam! Hoy, Linda! Matagal na ako nagtitimpi sa'yo, ha? Hitong tatandaan mo! Isuksok mo to sa kukote mo! Walang sino man ang makakapagdikta o makakapigil sa gusto kong gawin! Lalo na ikaw! Ngayon, kung gusto kong umalis na ng bahay para iwanan ka, aalis ako! Wala kang magagawa!
Pero, Dolfo!
Huwag mo nga akong hawakan!
Tay, huwag na po kayong umalis! Parang awa niyo na po! Tay, huwag po kayong umalis!
Dolfo! Dolfo! Nakikiusap na ako!
Tay!
Huwag mo namang gawin sa akin to! Huwag mo akong iwanan! Dolfo, mahal na mahal kita! Pakiusap! Dito ka lang!
Wala na! Buo na ang desisyon ko!
Hindi! Dito ka lang! Hindi ka alis ng bahay, Dolfo! Pakiusap! Huwag mo namang gawin sa amin to! Parang awa mo na, Dolfo! Hindi ako mabubuhay nang wala ka, Dolfo!
Tama na, Linda! Ayoko na! Ayoko na makasama pa kita!
Pero mahal kita!
Kaso ako, hindi na kita mahal, Linda! May iba na akong pamilya at sila ang mahal ko kaysa sa inyong dalawa ni Donald! Linda, patawarin mo ko kung hindi ko sinabi sa iyo ang tungkol kay Edna. Pero ngayong alam mo na, eh tanggapin mo na lang, ha? Sige na, alis na ako.
Huwag, Dolfo! Huwag ka umalis! Pakiusap! Huwag!
Ano ba? Huwag kang maglupasay dyan! Tama na, Linda. Huwag mo na akong pigilan.
Hindi ko makakaalis ng bahay! Magkakamatayan muna tayong dalawa!
Eh pwes, patayin mo ako! Hindi ako natatakot sa'yo!
Dolfo!
Tay!
Wag!
Bitiwan mo ako, ano ba? Bitiwan mo nga ako sabi!
Tay! Tay!
Ah.
Nay! Tay! Pakiusap, huwag niyo na po saktan si Mama! Tama na po!
Ayokong gawin yan sa'yo, Linda.
Tama na po!
Pero sinasagad mo talaga ako eh. Diyan na nga kayong dalawa! Magsama kayong dalawa!
Dolfo!
Itay!
Dolfo! Bumalik ka rito, Dolfo! Pakiusap!
Itay!
Dolfo!
Inay! Inay!
Anong kailangan mo sa akin, ha?
Inay, tahan na po. Nagugutom na po si Junjun.
Wala akong pera! Wala na ang papa mo kaya huwag ka nang umasa pa na makakakain kayo ng kapatid mo!
Pero inay...
Pwede ba? Lumayo ka nga sa akin! Hindi kita kailangan!
Inay! Kasi...
Ang kulit mo rin kasi, no? Sinabi na nga wala akong pera! Teka! Baka gusto mong madagdagan yung mga pasa mo sa katawan, ha? Sige na! Umalis ka na sa harapan ko bago mo magdilim ang paningin ko!
Opo, inay.
Kahit kailan talaga, Donald! Salot ka sa buhay ko! Salot!
May mga pamilya na ang lingwahe ng pagmamahal ay paghihimas sa balikat, hawakan ng kamay, et cetera, et cetera. Pero ang pamilya ni Donald, sigawan at sampalan ang nakasanayan. At kung tensyonado na nga ang kanilang mga ugnayan, mas nakadagdag pa sa giriang ito ang kahirapan. Mga kapatid, ganyan po ang nakagisnan ni Donald mula kabataan. Isang bahay na may dingding at bubong, pero hinding-hindi matatawag na tahanan. Bulok na ang haligi at ang tanglaw ay papunta na sa karimlan. Mabuti na lamang at kahit papano, ang batang si Donald ay hindi pa rin nawalan ng katinuan. Pero ang tanong, hanggang kailan niya ito matatagalan?
Donald! Hoy! Buksan mo nga itong pinto! Ano ba? Kanina pa ako dito ah! Hoy! Donald! Donald, ano ba? Tagal mo naman!
Sandali po, inay. Nariyan na po. Inay!
Hmm?
Aray, aray! Aray, inay! Masakit po! Tama na! Ah, aray! Aray, aray! Ah,
Bakit ba tagal mo buksan yung pinto, ha?
Ha? Kanina pa ako naghihintay dito.
Ah, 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 pasensya na po.
Ah, talaga?
Aray, inay, nasa C R na po kasi ako.
Ah?
Sorry na po. Tama na. Huwag niyo na po akong bingutin. Aray. Ah, ah,
Alam mo ha, Donald, matagal na akong punong-puno sa'yo eh, ha? Halika nga rito sa loob.
mm, Inay, uh, patawarin niyo na po ako.
Hmm? Halika dito. Dito. Hmm?
Maawa na po kayo sa akin. Tama na po.
Hmm? Ayan, ha? Binitiwan na kita. Isara mo na lang yung pinto.
Opo, inay.
Magtimpla ka na nga ng kape. Bilisan mo. Oh, ano pang tinatayo-tayo mo dyan, ha? Sabi ko, magtimpla ka ng kape.
Inay, wala na po tayong kape.
Ay, puwisit naman talaga, ha? Wala na ba talaga?
Wala na po. Baka gusto niyo pong magpabili mo na lang po sa tindahan.
Huwag na. Nagbago na isip ko.
Inay,
Oh, bakit?
bakit po lagi kayong naglalasing at saka inuumaga po kayong umuwi?
Huwag mo nga akong pakialaman, ha? Tsaka, alam mo naman siguro kung ba't ako naglalasing, eh. Ha? Walang hiya kasi ang tatay mo. Ha? Alam mo, Donald, punong-puno na talaga ako sa kanya. Kung hindi lang talaga masamang pumatay ng tao, eh. Ay, pinatay ko na yung lalaking yun.
Inay,
Oh! Bakit na naman?
Inay, ano po kasi, ano po, ah,
Ano ba? Pinaghihintay mo pa ako eh.
Inay, may, ah, may, may babayaran po kasi kami sa school.
Ano ba naman yan? Sa public school lang nga kita pinag-aaral tapos magastos pa rin?
Inay, kailangan ko na pong magbayad eh.
Ah,
Nagagalit na po sa akin yung teacher ko.
bayad. Ang gastos mo! Samantalang ang bababa naman ng grades mo! Ay nako, wala akong pera.
Inay, eh, baka po kasi ano eh, ba, hindi po nila ako pag-examin.
O eh, di wag ka mag-exam. Wala akong pera ngayon.
Pero inay,
Bakit ba ang kulit-kulit mo ha, Donald? Sinabi na nga wala akong pera eh. Wala, wala, wala.
inay,
Hoy, para matigil na yung problema natin, ha? Hihinto ka na sa pag-aaral, Donald. Wala na akong trabaho ngayon. Natanggal kasi ako sa kumpanyang pinagtatrabahuan ko ngayon lang. Kaya ikaw, ihanda mo na yung sarili mo, ha, na maging taong bahay. Ngayon, kung gusto mong mag-aral, eh, eh ba't di ka humingi dun sa mangmang mong tatay, ha? Ay nako, kung ako sa'yo, Donald, magtrabaho ka na lang, ha? Magpaalila ka. Mas magkakaroon ka pa ng pakinabang. Ay nako, inaantok na ako.
Matutulog na ako, Donald!
Opo, Inay. Aling Mina?
Oh, Donald, kamusta ka na?
Ah, hindi po okay.
Parang alam ko na kung anong dahilan. Ang mga magulang mo na naman ba?
Opo. Lalo na po si Inay. Wala na po kasing trabaho. Natanggal po siya kahapon eh.
Nako. Ganun ba? Eh, paano na kayo?
Yun nga po eh. Hindi ko nga po alam kung anong gagawin ko. Ngayon pa naman po yung deadline ng bayaran ng tuition fee. Ah, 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 <clears throat> Aling Mina? Ah, gusto ko po sanang, gusto ko po sanang maghanap ng trabaho eh. May irerekomenda po ba kayo? Baka may alam po kayo, masipag po ako.
Ah, eh kung pumasok ka kaya bilang tindero dito sa bigasan ko.
Eh, talaga po, Aling Mina?
Kakaalis lang kasi nung tindero ko. Eh, naghahanap ako ngayon. Baka ikaw, interesado ka.
Ah, opo, opo, Aling Mina. Interesado po ako. Maraming maraming salamat po, Aling Mina.
Magbubuhat ka lang naman ng mga kaban ng bigas. Ikaw rin ang tatao at magtitinda kapag wala ako. Malaki ang tiwala ko sa'yo, Donald.
Aling Mina, maraming maraming salamat po talaga. Hindi ko po sisirain ang tiwala na binigay niyo sa akin. Salamat po ulit, Aling Mina. Hulog po talaga kayo ng langit sa akin.
Kung ang ibang nanay ay pinapakita ang paglalambing, si Donald, punching bag ang turing. Si Donald palagi ang pinagbabalingan ng init ng ulo ng kanyang nanay. At ngayon, sa kanyang pag-aaral, gusto pa siyang pahintuin. Pero porsigido si Donald na makapagtapos ng kanyang pag-aaral, kaya gumawa ito ng paraan at naghanap ng trabaho. Swerte namang kinuha siya ng isang tindero ng isang bigasan. Isang problema na ba ang kanyang nasolusyonan o ito ba ba ay madadagdagan?